Komedyanteng si Boobay bumagsak sa stage matapos mag-seizure. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, muling inatake ng kanyang sakit ang komedyanteng si Boobay habang nag-host ito sa piyesa sa Aparri, Cagayan noong Martes ng gabi. Kasama ni Boobay ang isa pang komedyante na si Pepita Cortez habang nag-host sa Aparri Public Park kung saan inatake si Boobay. Agad ay tinigil ni Pepita ang pag-host para tulungan si Boobay nang makita nitong bumagsak sa may mga speaker malapit sa gilid ng stage. Nakuna ng video ang pagbagsak ni Boobay dahil naka-livestream sa Facebook ang nasabing event kung saan dahil nakabukas ang microphone na hawak nito kung kaya't dinig na dinig ang malakas na kalabog ng pagkakabagsak nito. Ayon kay Boobay, nag-trigger ang kanyang seizure nang matutukan siya ng malakas na ilaw pero naging okay na rin daw agad siya kaya tinapos niya ang kanyang pag-host. Kung matatandaan, unang inatake si Boobay ng seizure noong April last year kung saan bigla na lang ito natumba habang ini-interview ni Boy Abunda. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.